Ikalabing-anim ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, nakakuha na naman ako ng mga barya mula sa Santo Tomas, Pampanga. Nagkakahalaga ito ng isang libong piso. Ang anim na raan at limampung piso ay akin ang ibinayad noong ikalima ng Agosto, samantalang itong natitirang tatlong daan at limampung piso ay aking ibinayad noong ikalabing-anim ng Agosto. Isang libong piso kasama na ang shipping fee nito. Nakasaad daw dito na mayroon daw limampung pirasong mga barya, limampung pirasong mga barya. Mayroon pa rin kahalong mga duplicate sapagkat kanyang ibinenta ang kanyang mga barya mula sa kanyang album patungo sa aking koleksyon. Sa walang pagtatagal, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Dito muna ang mga baryang duplicate na nanggaling sa bag na ito. Ang kahulugan nito, hindi na lalagyan ng punong impormasyon sa bawat baryang ito sapagkat magiging mahaba lamang ang video at walang magiging saysay para sa ilan. Nandirito ang isang sentimo, labing siyam pitumpu't apat, markang D, gawa sa Denver, limang sentimo, labing siyam anim na put apat. Isang kapatador real, labing siyam anim na put lima. Hong Kong, sampung sentimo, labing siyam siyam na po at walo. Isang dolyar, labing siyam walumput pito. Hapon, isang yen, Showa apatnapu't pito, labing siyam pitumpu at dalawa. Sa kanan, isang yen, Heisei lima, labing siyam siyam na po at tatlo. Limang yen, Showa apatnapu at pito, labing siyam pitumpu at dalawa. Sampung yen, Heisei pito, labing siyam siyam na po at lima. Isandaang yen, Showa limampu at tatlo, labing siyam pitumpu at walo. Timog Korea, sampung won, labing siyam siyam na po at anim. Isandaang won, dalawang libo at dalawa, dalawang libo at pito.
Indonesia, dalawang daang rupiah, dalawang libo at tatlo. Iraq, dalawampu at limang pis, labing siyam pitumpu at lima o Hijri labing tatlo, siyam na po at lima. Qatar, limampung dirham, dalawang libo at labing dalawa o Hijri labing apat tatlumpu at tatlo. Macau, dalawang libo at sampu, sampung abos. Holanda, taong dalawang libo, dalawang sentimo de euro. Oman, limampung baisa, dalawang libo labing tatlo o Hijri labing apat tatlumpu at apat. Russia, limang rublo, labing siyam siyamnapu at pito, gawa sa Saint Petersburg. Saudi Arabia, sampung halala, Hijri labing tatlo siyamnapu at dalawa, limampung halala, Hijri labing apat kopong walo, limampung halala, Hijri labing apat dalawampu't walo. Isa at dalawang riyal, dalawang libo at labing anim. Taiwan, labing siyam walumpu at tatlo, petsa ng mga Republika ng Chino, pitumpu at dalawa, limang dolyar. Australia, labing siyam walumpu at tatlo, labing siyam siyamnapu at siyam, labing siyam walumpu at dalawa, lima, sampu at dalawampung sentimo. Singapore, dalawang libo at labing tatlo, dalawang libo at labing apat, labing siyam siyamnapu, limampung sentimo, limampung sentimo, isang dolyar. Thailandia, parehong limang baht, B E dalawampu't lima, limampu't siyam, B E dalawampu't lima, animnapu't isa.
The next day.
Aking pala nakaligtaan na ang baryang sampung yen na ito na mayroong taong labing siyam pitumpu't tatlo o Showa apatnapu't walo ay duplicate. Dumako na tayo. Unang barya, Estados Unidos. Makikita sa harapan ang ikalabing-anim na Pangulo ng Estados Unidos na si Abraham Lincoln. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't siyam. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, makikita naman natin si Lincoln noong panahon ng kanyang pagka-professional. Isang sentimo. Pangalawang barya, Hapon. Makikita sa harapan ang isang puno na bumubunga pa lamang, gayon din ang Hapon at isang yen sa wikang Hapones. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo. Isang yen. Ang taon ng paggawa nito ay Showa limampu't apat o taong labing siyam pitumpu't siyam. Ikatlong barya, Hapon muli. Makikita sa harapan ang bumubunga pa lamang na halaman sa kaliwa at kanang bahagi ng barya. Gayon din ang pangalan ng Hapon sa wikang Hapones. Ang taon ng paggawa nito ay Heisei labing apat o taong dalawang libo at dalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang palay, limang yen. Ikaapat na barya, Hapon muli. Sa harapan, tatlong bulaklak, gayon din ang Hapon at limampung yen na nakasulat sa wikang Hapones. Sa likuran, makikita naman natin ang bilang limampu. Ang taon ng paggawa nito, Showa limampu't dalawa o taong labing siyam pitumpu't pito. Panglimang barya, makikita sa harapan ang bulaklak ng sakura, Hapon at isang daang yen sa wikang Hapones. Sa likuran, makikita naman natin ang bilang isang daan. Ang taon ng paggawa nito ay Heisei labing dalawa o taong dalawang libo. Ika-anim at patungo ng Europa, Alemanya. Makikita sa harapan ang sanga ng oak. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo at labing tatlo. Mayroong markang A gawa sa Berlin. Sa likuran, globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Limang sentimo de euro. Pangpito, pareho sa naunang barya. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo at labing lima. Mayroon namang markang G gawa sa Karlsruhe. Sa likuran, makikita naman natin muli ang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Limang sentimo de euro.
Ang ating pangwalo, galing ng Venezuela. Makikita sa harapan ang bayani hindi lamang sa Venezuela kung hindi sa iba't ibang mga bansa sa Timog Amerika na si Simon Bolivar. Sa likuran, sagisag ng Venezuela. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam animnapu. Mayroon itong laman na walumpu't tatlo guhit limang porsyentong pilak, dalawampu't limang sentimo. Pabalik sa Europa, Nagkakaisang Kaharian. Sa harapan, ikaapat na larawan ng mukha ng dating reyna ng Nagkakaisang Kaharian na si Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo at labing apat. Sa likuran, bahagi ng eskudong pangmaharlika, dalawampung penike. Ikasampu, sakto muli sa sampu, Olanda. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating reyna ng Olanda na si Reyna Beatrix. Ang taon ng paggawa nito ay taong labing siyam siyamnapu't siyam. Sa likuran, putol-putol na mapa ng Europa, sampung sentimo de euro. Panglabing isa ay Pransya. Sa harapan, isang malasining na depiksyon ng isang babae na nakatayo, ang The Sower. Ang République Française ay nangangahulugang Republika ng Pransya. Sa likuran, sangay ng oak, olibo, at isa pang uri ng dahon. Limang prangko, labing siyam pitumpu't dalawa. Sa ating unang dosena, galing ng Hilagang Amerika, Canada, makikita sa harapan si Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Makikita ang kanyang ikaapat na larawan na sariling gawa lamang ng Canada. Mayroon itong logo ng R C M o Royal Canadian Mint. Sa likuran, makikita naman natin ang isang karibu. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo at siyam, dalawampu't limang sentimo. Ang ating panglabing tatlo, Malaysia. Sa harapan, makikita natin ang gumamela na siyang pambansang bulaklak ng Malaysia. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo at labing isa, dalawampung sen. Isang tepuk sirih.
Ikalabing apat, Malaysia muli. Gumamela, pambansang bulaklak ng Malaysia. Dalawang libo at labing isa taon ng paggawa, limampung sen. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng saranggola na Wow Bulan. At ang ating huling barya ay galing ng Thailandia. Makikita sa harapan ang dating hari ng Thailandia na namuno mula noong taong labing siyam apatnapu't pito hanggang sa kanyang taon ng pagpanaw na taong dalawang libo at labing anim, si Bhumibol Adulyadej. Sa likuran, makikita naman natin ang kanyang sagisag ng pagkahari, sampung baht. Ang taon ng paggawa nito ay B E dalawampu't lima tatlumpu't siyam, labing siyam siyamnapu't anim. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandirito sa aking koleksyon. At nandirito muli ang mga barya na aking natanggap sa Santo Tomas, Pampanga. Hindi nakasama rito ang mga duplicate. Ang pinakamaganda rito para sa akin, dalawampu't limang sentimo ng Venezuela at sampung baht ng Thailandia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili roon. Magkita muli tayo sa ika-animnapu't pitong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.